At lalaruin natin tong trip nila. Sasakyan natin trip nila. May laro daw. Bubunot ako ng tao at pipiliin natin kung sasamahan ko siya o iiwanan ko siya. Ay, si Kuya Jun Sabayton, sasamahan ko yan. Kahit si Jun pa siya, kahit yung asawa ko pa siya sa movie, sasamahan ko yan. At magsasama nga kami, meron kaming art exhibit together.
Ito si Shanti. Sasamahan. Sir Joel Torre. Sasamahan.
Ayan. Based sa character, sige na nga, samahan ko na rin. Kasi eventually, the movie will get better naman. The story will get better. So, she's really nice. Sasamahan.
Si Boy Chop Shop, siguro sasamahan. Para mapabago ko siya.
Sasamahan, syempre. Cute nito eh. <laughs> Saka si Marcy. Syempre sasamahan, mas mga masaya kasama itong mga to.
Ay! Shernan. Shernan eh. Si Shernan, no? Nakikinig, oh. Siguro, ano din, iwanan ko na din siya. Magsama silang dalawa ni Batman Unulat. Magsama sila sa corner at yabangan at tangahan sila doon. Iba, iba to.
Ay, si Jade. Sasama. Iwan ko to. Ako mahilig sa babae. Ako mahilig sa babae kasi. Sila mahilig sa akin eh.
Eto talaga si Shernan ang pinakaiiwanan ko sa lahat. Tingnan mo naman, sasamahan mo ba yan? Ganyan? Iiwan mo yan. Makita mo lang to, lalayo ka talaga eh.
Tayo ng sasamahan. Ito. Thank you. Ayoko samahan to. Si Demonyo to eh. <laughs> Sa karakter lang. Pero yung artista, sobrang cool ni Beto.
Si Ian! Ay nako, syempre sasamahan ko to. Kasi ito palaging good trip to eh. Good trip. Gusto niyo palagi happy lang. So, di ba? Sama lang tayo sa mga happy-happy.
Ah! Buboy, sasamahan. Na si Buboy kasi, in fairness naman kay Buboy, masaya talaga siya kasama. Tsaka hindi nauubusan ng topic. Alam mo yun, yung ang bilis niya makapag-isip ng pwede niya sabihin, ang galing niya sa pag-ad-lib, pick-up lines, kaya hindi ka mabobore kasama siya.
Si Tito Sol, napakatindi ng role nito. Kaya ang desisyon ko, sasamahan ko to kasi paldo to. Paldo to si Tito Sol sa role.
Ay! Iwanan ko to. Kasi naano niya masyado yung boss ko eh. Si Reb. Oh, kasalanan!
Sasamahan, syempre. Si ano yan eh. <laughs> Maginoo yan eh. Sasamahan natin siya. So, ayan guys. Sana nag-enjoy kayo dito sa quick video namin. At see you again next time.